Good afternoon. Magluto kita han. Magluto ko. Magluto kan Lucky Me. Kasi mauran yana na lang sabaw. So magluto kita sa mama. So ayun na. So, abi na na naton. Abi na naton. Ano na naton. Lucky Me, yan ang naton. Ano. Duha ko. Sige. Kailangan panimod to. Ayan, so. Mas kalagkat na natin. Oh, okay na ito. Kasi para marasa. Ay, marasa! Sarap ito. Sarap ko panimod to kay bagyo. Kailangan magtipid. So, open na natin natin. Tapos, kinuha kasi ito. Hindi ko ako niluto. Oh. Ito na natin. Ito ang atong giluto nga Lucky Me. So, okay, okay yan natin. Nakita ka? Nakita ka? Nagluluto kay bagyo. Tipid-tipid. Wala kita. Marasa mo. Hala. Ito na akong dumot. <laughs> Wala. Takpan ta na. Never mind about dumot. So, maghulat na lang kita aton. Ah, one minute. Uy, nagparang off na. So, in-off ko na. Yan, ako kita kuan, ah, uh, kuhataw. Api, do you want to eat noodles? Yeah. Okay. Makaon daw niya noodles. So, ayun. Katagan natin ni akong noodles. Nag nagluto ako noodles. So, duwa kami kuha, duwa kami kuha kuan nga bowl. Bowl? Bowl. Duwa kami kuha nga bowl kay duwa kami makaon akong ginluto nga noodles. Kay bagyo. Bagyo kasi yan na. So, ako na nigugot na siya. You see it? Ayan. Yan. Puri na ni. Tapos, since duwa na akong ginluto, kay duwa kami makaon. Tapos, ito ba? Nakaon niya, paborito niya noodles. Paborito na ako. Nakalagay kasi sabaw. Ayan. Meron ako sabaw. So, butang ko lang ito yung noodles. Wala na ako sa na. So, tapos na, ibubutang na ito. Ano kasi nila kasi crackers. So, Skyflakes. Ang kape, Skyflakes. Yan po gusto. So, tara na. Kape, tara! Where's the, ano? Come on.
You talking to me?
Yeah, I'm talking to you. Let's eat.
What are you talking to me?
Let's eat. Ayan, charan! Kasi na kami bunay kanina ng aga. Asan ako paniwag ito? Bed! Sa Baguio kasi yun ah. It's, it's uh, thunderstorm. Okay lang ba? Marasa.